Person.
Ano, banggit mo kanina yung 25? Kasi 'di ba parang sa tawag dito, sa neurology ba or ano ba tawag dun?
Like biology.
Sa biology na parang may notion sa science, pero ako nga hindi ko alam, parang sa research ko, sarili kong research, hindi naman ata siya gano'n ka-concrete.
Hmm. Mhm.
Na yung prefrontal cortex daw o yung ano ba tawag dun, yung prefrontal cortex, ano pa ba isang tawag dun?
Lobe.
Prefrontal lobe natin, 25 years old siya na se-set na or parang fully formed na.
Mhm. Fully developed. Oo.
Gaano ba katotoo yun? Kasi parang may research din ako na parang hindi naman siya talagang 25 biglang gano'n na.
Ah, hindi naman magic number ang 25 na kunyari 24 ka, 24 years, 364 days.
Oo. Mm.
Tapos the next day 25, automatic.
<chuckles> Kasi maraming meme na ganyan sa TikTok, eh, so sabi ko, hindi oo.
Okay na, develop, fully developed na. Hindi naman, hindi siya set number.
Average.
Average, on average.
Oo.
So usually around that age, tapos na mag-develop yung brain.
Mm.
Oo.
Pero totoong totoong merong ano, 'di ba, may mental age tsaka merong biological age, 'di ba?
I would say so based off anecdotal evidence na may
Mm. Pero sa academe wala pa?
not that I remember reading, pero kunyari may 30-year-old na kala mo teenager pa na umaasta with relationships, with everything eh.
Mm.
So syempre I do think ano naman yun, yung maturity level ng tao sometimes hindi nagma-match sa physical age nila.
Mm.
Minsan may mga bata naman na 15 years old na parang kala mo sobrang mature, sobrang tanda na, na yung conversation nyo is about yung parang adult conversation na hindi mo na tinatanong, "Oh, what video games do you play?"
Sobrang matured naman, 'no? Mm. Mm. Ayun nga.
Hindi na ganun.
Totoo yun, totoo yun.
Oo.
Pero yun nga, mapag-usapan lang natin kasi ang sa kwentuhan natin last time medyo naano mo rin na, nag-aaral ka rin sa iba't ibang bagay kahit sa spirituality and all. Sa mundo ba ng psychology, ano yung old soul?
Old soul?
Kasi I mean, ako old soul ako feeling ko.
Mhm.
Tapos ang dami ko ring may onting mga nakikilala akong parang ang tanda na talaga ng ayun nga, parang ang bata pero matured. Pero yun nga, parang ano yun?
Well, I don't think wala namang like technical definition for old soul. I think it's more based off yung experiences ng tao na yun when they were younger.
Kaya mas maaga nag-mature.
Mas maaga nag-mature. Maybe siguro kinailangan nila alagaan yung younger siblings nila kasi both parents are working, yung ganon.
Hmm. Oo nga 'no. Hmm.
So, kailangan sila yung nagluluto para sa mga kapatid nila kasi hindi pa nila kaya.
Mm. Hmm.
Eh, pero napapanood naman nila yung parents nila kung paano gawin. So, yung ganon, nagmamature sila.
Mm. Ah, oo.
They're forced to mature at a younger age because of circumstances.
Oh, hindi tsaka yung parang yung mga bata kasi parang kunyari may nakakwentuhan ako gano'n daw na parang pinanganak pa lang daw siya ramdam na nung nanay niya na ang tanda niya tapos maaga siyang nagsalita ng maayos. So, parang Jesus Christ ba yung gano'n, yung parang Di ba si Jesus Christ ang nagle-lecture na ng bata pa lang.
Ah,
Tsaka yung mga taong mahilig sa lumang kanta, lumang bagay, lumang ganyan, ano ba yun? Like, oo, wala eh.
We don't know. We don't know.
Okay.
Yun, nature ng tao.
Oh, pero ikaw ba, sa belief mo ba, ayan, sa spirituality or ano, anong
From a spiritual standpoint, I think it's somebody who is more in tune kasi na-mention ko before na if I had to choose parang a religion that defines me, siguro Buddhism.
Oo.
So I would say from that standpoint, that's somebody who has parang attained a higher level of consciousness.
Consciousness. Oo.
So na nung nag-reincarnate sila, parang may awareness sila of their past lives.
So ikaw, naniniwala ka rin sa soul mo, no?
Hmm.
Oo.
Hmm.
Yun nga, and so, mapunta tayo sa mga psychologist kasi ang isa sa mga kilala kong ganyan na psychologist is yung idol ko rin. Pero hindi naman sobrang scholar kasi ano ako magbasa talaga sa totoo lang. Carl Jung, no? Si Carl Jung yung psychologist siya, pero at the same time, parang mystic and alchemist din siya eh.
Carl Jung, yes.
Parang ganun, di ba?
Siya yung nag-start ng mga ano, mandala.
Nga.
Well, not start, pero like popularized.
Marami pa siyang ano eh, yung kahit yung oh, yung
Collective unconsciousness. Or collective, ano yan? Collective knowledge. Like,
oh, yung infinite intelligence or parang hindi, parang monadic. Basta, oo.
basta basically parang all the collection of human knowledge in the world.
Oo, yung
Parang may access ka.
isang mind lang siya eh.
Oo.
Yung parang ganun yung collective consciousness nga siya. Ikaw, anong view mo sa philosophy and psychology ni Carl Jung?
Ni Jung? Jung is my favorite of the classical psychologists.
Classical, oo.
Yung you have Freud, you have Jung. Jung, I think, is the better of them. Kasi nag-a-align din yung medyo parang confirmation bias na nag-a-align yung sinasabi niya with what I think,
Gets, akin din, oo.
like the way the world works. Kasi naalala ko may nung bata pa ako, parang ang dami kong parang stock knowledge na kunyari may nagtanong, wala na akong specific example, pero may nagtanong ng something, masasagot ko. Tapos tama naman yung sagot ko. Pero hindi ko alam paano ko alam yung sagot na yun.
Parang
Gets?
ganun din sa akin, sa totoo lang, nung bata ako.
So, oo. Parang yun ang sa akin, parang paano ko yun alam?
Memories ba 'to from the past life? <chuckles> Totoo yun.
<chuckles> Oo.
Kaya nga feeling ko baka yun nga eh, yung sinasabi ko kanina, yung shaman archetype. Feeling ko yung mga old soul parang ganun eh. Para kasing marami nang na-experience sa iba't ibang life. Sa iba't ibang lives nila. Kaya parang, yun nga, yung sinasabi mong stock knowledge. Pero, yun nga ang ano ko rin kasi bilang ako na sobrang hilig ko sa science. Like yun nga, psychology, sociology, anthropology, evolutionary biology. And at the same time, Dahil nga sa mga naging experiences and other studies ko pa, yung existence din ng the other side or ng esoteric ba. Naniniwala din ako. And yun yung paano hirap na hirap ako. Paano ko ba silang ipagta-tie up? Or paano ko silang ibabalanse? Ikaw, paano mo ginagawa yun?
Hindi ko masyadong parang kino-compartmentalize ko eh. Parang ito sabi ng psychology, ito sabi ng sociology, ito sabi ng theology, itong esoteric meaning nito. Hindi ko masyado tinatry i-combine kasi pagka kinombine mo, ang daming nagko-conflict eh. Ang daming dissonance. So
Sa akin minsan, kasi may nangyari sa akin na sa akin nagme-make sense siya. Pero parang ang hirap na rin ipaintindi or parang ano sa iba. So parang wag na.
Oo, parang ano lang, parang innate lang yung knowledge mo, hindi mo ma-explain.
<laughs>
Gets ko naman 'yon na ang hirap din sabihin kasi yun nga, it really depends on what that piece of knowledge is.
Oo.
May mga iba na kaya mo ma-connect if you cherry pick from certain things.
Gets, oo.
Pero kasi ang mas gusto ko parang mas holistic or like you're looking at the big picture of certain things na hindi mo pinipili lang yung gusto mo.
Oo. Gets, so ganun din ako. Oo, totoo yun.
Oo.